Ganito mga gutom, mga, mga yagit na ulanan, magkandaligaw-ligaw papunta ng Halos Bridge. Halos nagkaligaw-ligaw talaga.
Hindi halos, naligaw na talaga.
Hindi lang halos.
Kasi yung pangalan ng punta natin, Halos Bridge.
Halos.
Talaga nagkaligaw-ligaw.
Hindi ako sinama. Hindi ko nga.
Hindi kumakain ako.
Hindi naman maanghang na.
Anghang!
Hindi ako sinama.
Kaya pala kadako ang subo mo, Cons. <laughs>
Ito malagay yung mga bata ko. Dito na lang kayo. I for you.
Hindi pala hindi ka makuha sa video ko.
I for you ba?
Dapat videohan mo din ako. Bibidyohan din kita eh.
Dapat ganyan eh.
Kasi parang halos hindi
Dapat dito ka kasi eh.
Hmm?
Yung utak ata. Utak.
Hindi pa ako kumain ng utak.
Ay, hindi ka ba ng utak?
Maanghang yung utak. Ayaw niya yan. Ma- ano, sabaw. Kasi naglasa na yung sili.
Hindi.
Pero okay lang ah.
Masarap nga eh.
Nilagay ko, nilagay ko lang yung sili.
Tama lang sa kanin.
Ay, may kalabasa pala ito.
Hmm.
Sarap no? Rega ko yan.
Kala ko papaya.
Papaya nga yan, kalabasa, tapos ano ba yan? Talong.
Halo-halo nga eh.
Ay, kain po. Hindi pa naman.
Oo nga.
Hmm, nga pala.
Halo.
Nasa ilalim pa tayo ng tulay.
Hindi tayo
Kain-kain po tayo.
May naalala.
Buti nga naalala.
Tabi-tabi po ah, wala na yun.
Sabi-sabi po, kain.
Mga gutom na, hindi na naisip.
Sorry po, mga gutom na kami ah. Hindi namin kayo naalala.
Ito ang padispedida kay, kay Gina Lynn na maulan.
Iiyak eh, no?
Kasi, hindi daw siya matutuloy umuwi. <laughs>
Bakit? Sabaw. Wala mang maanghang sa ano?